Araw sa inyo mga kapanalig, napanood ko po yung video ni Ka Agila, kaanib ng INC. Una, ang sabi niya, ang mga Iglesia ni Cristo raw ay hindi nambubuli, hindi nangahamak at hindi nanlalait ng mga kaanib ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Bibigyan kita ng isang kampay para magising yang natutulog mong kaluluwa. Ka Agila, paano kung meron ako sa iyong maipakita na mga screenshots na meron akong death threats mula sa mga kaanib ng Iglesia ni Cristo? Paano kung meron ako sa iyong maipakita na mga edited pics na ginawa sa akin ng mga kapanalig mong iglot? Aaminin mo ba na mali ang sinasabi mo? Ikalawa, ikaw ay naglatag na patungkol sa sinasabi kong tangang Katoliko. Well, totoo yon. Ang tatanga nila. Bakit? Ang isang Katoliko na naniwala o maniniwala sa turo ng Iglesia ni Cristo nang hindi sinasaliksik kung ano ang doktrina at stand ng simbahang Katolika ay matatawag na tanga. Bakit? Sapagkat naniwala sila sa isang aral na hindi muna nila sinaliksik kung ano ang stand ng Catholic Church. Tanga ang tawag doon. Ikalawa, sa sinasabi mo na peke ang Iglesia Katolika at kayo ang tunay na iglesia, kung kayo ang tunay na Iglesia Katolika, ay kung kayo ang tunay na iglesia o kayo ang true church, no? Bakit 1914 lang kayo nagsimula? Tatandaan mo, dating sakristan ng Katoliko si Felix Manalo. Ang pananampalatayang Kristyanismo o ang relihiyong Kristyanismo ay nagmula sa mga sinauna pang panahon. Hindi yan modernong relihiyon. Ang bawat relihiyon yan ay mga antigo. Yan ay mula sa mga sinaunang panahon. Saan mababasa at may mailalatag ka ba na merong modernong religion? Meron? May modern religion? Kung may modern religion, can you please give me standard references na kinikilala na may modern religion na tinatag ng 19th century? Kung kayo ang tunay na iglesia, dapat religion kayo. Walang protestanteng relihiyon. Pag sinabing protestante, reformation, organization, samahan. Hindi yan religion. No? Huwag kang sinungaling. Now, ang sabi mo, si Kristo ay nagbigay ng pangalan ng iglesyang itatatag. Naglatag ka ng Matthew 16 verse 18. Pedro, sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia. Aking iglesia! Asan ang pangalan doon? Kung nagbigay si Kristo ng pangalan, sana ang pangalan nyo, aking iglesia. Yun ang sinabi niya eh. Di ba? May iglesia sa Epeso. May iglesia sa Corinth. May iglesia ng mga panganay. May iglesia ng Diyos na mababasa sa Biblia. So, mali yun? Mali yun? Now, Yung nilalatag mo na Roma 16 verse 16, na yan ang pangalan na binigay ni Kristo, Iglesia ni Kristo, hindi yan singular, oy! Dapat ang pangalan nyo, mga Iglesia ni Kristo. Huwag nyo tanggalin yung salitang mga. Dahil yung mga Iglesia ni Kristo sa Roma 16 verse 16, yan ay hindi pangalan ng iglesia. Ginamit ang mga Iglesia ni Kristo sa Roma 16 verse 16 bilang pantukoy sa mga nag-usbungang iglesia sa mga sinaunang panahon na mababasa sa New Testament. Ano ito? Ito yung mga iglesia na nasa Antioch, mga iglesia na nasa Eastern Rite, mga iglesia na nasa Byzantine Rite, mga iglesia na nasa Eastern and Western Syriac, mga iglesia na nasa Latin Rite, mga iglesia na nasa Alexandrian, mga councils. Oh, talagang walang pangalan na ibinigay. Yung Iglesia ni Cristo na nasa Roma 16 verse 16, si Kristo ba nagbigay? Si Kristo? Ang nagbigay niyan si Pablo. Kayo ay tatag ni San Pablo. Hindi kayo tatag ni Kristo. Aking iglesia pangalan? Asan ang pangalan doon? Pwede mo ba akong latagan na sinasabi mo na nagbigay si Kristo ng pangalan? Galing mismo sa bibig niya? Anong pangalan? Ang sabi lang ni Kristo, aking iglesia. Pangalan ba yan? Ha? Pangalan? In-inform lang tayo ni Kristo na, oy, kayong mga Kristiyano, kayong mga tao, magtatatag ako ng iglesia. Nasaan ang pangalan doon? Matthew 16 verse 18. Pedro, sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia. Aking iglesia. Pangalan? Pangalan ng tawag doon? Wag na wag kang gagamit sa akin ng eisegesis. Wag na wag mo akong gagamitan ng ganyan. Di ba? Matthew 16 verse 18, saan ginanap? Jerusalem. May INC sa Jerusalem? Ha? May Protestante sa Jerusalem? San yung binilatag mo na Matthew 16 verse 18? San sila nag-usap? Sa Jerusalem. Saan nagtatag si Kristo ng iglesia? Sa Jerusalem. Tanong, meron bang kapilya ng Iglesia ni Cristo na tatag ni Felix Manalo sa Jerusalem? Meron? San lugar? San lugar? Kailan nagkaroon ng approval ang Jerusalem na magkaroon ng Protestante sa sarili nilang bayan? Bawal ang Protestante sa Jerusalem. Paano magiging kayo ang Matthew 16 verse 18 sa Jerusalem nangyari yan? Oh, sa Jerusalem nangyari yan. Ngayon, tatanungin kita, Kaagila, meron bang kapilya sa Jerusalem? Yes or no? Categorical question. Baka tumalon ka na naman. Latagan mo ako na kayo ay inaprubahan ng mga Hudyo na nasa Jerusalem na magtatag ng kapilya doon. Sige, tapatan ninyo ang mga sinaunang simbahan na nasa Jerusalem.
Maraming Catholic churches na nasa Jerusalem. Kung nandoon kung saan inilibing si Kristo, sa ilalim ng Roman Catholic Church yun. Nandoon kung saan siya pinako sa krus. Nasa amin ngayon tunay na krus ni Kristo eh. O, ngayon, sabi mo, ang pangalan binigay ni Kristo, aking iglesia. Pinagduduldulan mo at pinagsisiksikan mo. Hindi ako na-inform na yung aking iglesia pangalan pala, edi sana hindi kayo iglesia ni Kristo. Aking iglesia sana pangalan ninyo. No? Ngayon, kung ipagdidikdikan mo, once again, na kayo ang nasa Matthew 16 verse 18, dahil nagtayo si Kristo ng kanyang iglesia, yan ay naganap sa Jerusalem. Ang tanong, meron bang iglesia ni Kristo na tatag ni Felix Manalo na nakatatag sa Jerusalem? Kung meron, kailan to naitatag? Yung Matthew 16 verse 18, kailan nangyari yan? Kailan naganap yung pag-uusap na yan? 1914? 1913, nung binuo ni Felix Manalo ang INC sa Ilog Pasig? Kailan? No? At yung sinasabi mo once again sa akin, no? Na hindi mapanlait, hindi mapanira. Walang sinasabing masama ang mga iglesia ni Kristo. Paano kung latagan kita ng mga screenshots ko kung paano nila binaboy ang mukha ko? Kung latagan kita ng mga screenshots ko ng mga death threats mula sa kaanib ng Iglesia ni Cristo. Kung latagan kita ng mga screenshots ko na pinagsasabi nila through PM kung paano nila ako pinagmumura. Paano kung may mailatag ako sa'yo? Ha? Aaminin mong mali ang lahat ng pinagsasasabi mo. Aamin ka. Now, yung sinasabi mo sa akin, no? Pinag-uusapan natin to. Sabi mo may kapilya na mababasa sa Biblia. No? Sabi mo may kapilyang mababasa sa Biblia. Hanggang ngayon inaantay ko yung sitas na sinasabi mo na may kapilya na mababasa sa Biblia. Patunayan mo sa akin na may mababasa sa mismong Biblia na may salitang kapilya. Ngayon, kung wala kang mailatag na salitang kapilya mismo dyan sa Biblia, kung wala kang mailatag, ha, na mismong salitang kapilya sa Biblia, saan nagmula ang salitang kapilya? Sagutin mo yan. Saan nagmula ang salitang kapilya? Now, ang pangalan ng INC noon ay INK. Di ba? 1913 hanggang 1965, gamit-gamit nyo ang salitang INK. Huwag mo sabihin hindi. Now, bakit yung INK na pangalan ng Iglesia ni Cristo ay naging INC? Bakit pinalitan ng INC na dati kayo ay INK, pinalitan nyo yung letter K, ginawa nyong letter C? Pwede mo bang ipaliwanag sa akin kung bakit nagpalit kayo ng acronym? Paliwanag mo yan. Now, isa pa. Pinagdidikdikan mo at pinagdidiinan mo na nagsasalita ko ng tangang Katoliko. Meron talaga.
Meron talaga. Kaya nga naakay nyo, di ba? Kasi nga tanga. Bakit? Bakit ka maniniwala sa isang aral na hindi mo muna sinaliksik ang sarili mong kinaaaniban? Bakit ka maniniwala sa turo at aral ng mga Protestante kung hindi mo muna inaral ang sarili mong relihiyon, which is the Catholic Church? Bago ka maniwala sa isang aral, kinakailangan saliksikin mo muna ang sarili mong aral kung saan ka nakaanib. Now, ang isang Katoliko na umanib sa Protestante at naniwala sa turo ng mga ministro at pastor na hindi sinaliksik ang pananampalataya bilang Katoliko, anong tawag doon? Matalino? Katalinuhan ba na matatawag ang maniwala ka sa isang aral na mismong kinaaaniban mo ay hindi mo muna sinuri at sinaliksik? Katangahan yon. May tanga talaga. Kaya nga may salitang hangal. May bobo talaga, kaya nga may salitang mangmang. No? Kaya hindi yan contradiction sa sinasabi ko. Ngayon, sinasabi mo, maraming mga Katoliko, no, na may alam sa Biblia bakit hindi tinuturo ng simbahan. Unang-una, ang kaparian ng simbahang Katolika ay masyadong abala. Marami silang ginagawa at maraming gawain. Walang panahon at oras ang mga pare para turuan ang mga Katoliko pagdating sa pananampalataya sa dami ng appointment nila. Meron kasi kaming 7 sacraments. Bukod sa 7 sacraments, ang mga kaparian ng simbahang Katolika ay uma-attend ng iba't ibang seminars. Bukod sa pag-attend ng iba't ibang mga seminars, ang aming mga kaparian ay abala din sa charitable institutions. Remember this, Ka-Agila. Catholic Church has the largest charitable institution around the world. Around the world, hindi lang sila sa pagmimisa abala. Abala din sila sa pagkakawang gawa. Bukod sa pagkakawang gawa, ang mga kaparian ng simbahang Katolika, ang iba dyan may tinatawag na chaplain. Alam mo yung chaplain? May mga pari na sundalo. May mga pari na sundalo na nagpupunta sa iba't ibang mga digmaan, no? Para maggamutin yung mga napinsalang mga sundalo. May mga paring scientist, baka hindi mo rin alam. Ang pari namin ay may iba't ibang propesyon bukod sa pagiging pari. Masyado silang abala. Kaya kaming mga normal na Katoliko ang dumedepensa sa simbahan para tulungan ang aming mga kaparian sa kanilang ginagawa pagdating sa simbahang Katolika. Now, bakit kayong mga Iglesia ni Cristo nakakapagturo kayo? Nakakapag-focus kayo sa mga kaanib ninyo? Bakit? Meron bang Iglesia ni Cristo na kaanib na scientist?
Meron bang kaanib ng Iglesia ni Cristo na ministro or pastor na naging sundalo at nangangaral ng aral ninyo sa mga kasundaluhan? Pumupunta ng iba't ibang gera na mamagitan para magkaroon ng peace talks? Ang Simbahang Katolika ay namamagitan sa mga gera. Sino sa ministro at pastor ninyo ang namagitan sa mga gera katulad ng Russian at Ukraine? Mga pagtutunggali ng Kristiyano at Islam. Sino ang mga namamagitan dyan? Santo Papa. Ano ang ginawa ng INC? May naging ambag kayo? Ha? Namagitan kayo sa pagpapatigil ng gera? Pumunta ba kayo ng Russia? Pumunta ba kayo ng tawag nito, yung kalaban nila ang bansa? Pumunta ba kayo doon para mamagitan? Hindi. Di ba? Hindi kayo pumunta. Sino ang largest charitable institution sa buong mundo? Kayo? Hindi, Catholic Church. Hindi lang mga pare, maging ang mga madre masyadong abala. Kaya kaming mga Katoliko, no, lalo na't sinasabi mong isa akong CFD, ibinibigay ko ang buong, buong oras ko, buong panahon ko sa paglalatag ng aral para magising ang mga natutulog na Katoliko. Marami talagang natutulog na Katoliko, totoo yan. Bakit? Bakit maraming natutulog? Dahil kakaunti nga lang talaga ang bilang na nagpapaliwanag pagdating sa doktrina ng Simbahang Katolika. Bakit? Dahil ang mga kaanib ng Catholic Church, unang-una abala sa buhay pamilya. May mga trabaho. Di ba? Abala sa buhay pamilya, may mga trabaho, naghahanap ng kakainin para sa pamilya, mga breadwinners, walang oras para mag-aral. Kaya ang gagawin ninyo, mga Protestante kayo, sasamantalahin ninyo yung isang Katolikong mahina. At ito naman Katolikong mahina na ito, tatanga-tanga. Hindi na nga inaral ang doktrina ng simbahan, naniwala pa sa mga pastor at ministro. Di ba? So ano ang tawag sa taong naniniwala sa isang aral na hindi inaral muna ang sarili niyang kinaaniban? Di ba tanga? Meron bang matino mag-isip? Meron bang katalinuhan na maniniwala ka sa turo ng doktrina at aral ng isang ministro at ng isang pastor, pero yung pagiging Katoliko niya hindi niya sinaliksik? Hindi ba? Hindi niya sinaliksik. Naguluhan sa aral, nagtanong sa pastor. Naguluhan sa doktrina ng Catholic Church, nagtanong sa ministro. Ano ang sasabihin ng ministro? Malamang negatibo. Ano ngayon ang gagawin ng tangang Katoliko? Maniniwala. Imbis na sa pare, sa mga defender magtanong, nagtanong sa Protestante. Malamang Protestante yan, edi negatibo ang sasagot nyo.